Ayan mga idol. For this video tayo mga idol. Hindi ko na na-video yung ano simulang pagligo natin, pag-swimming. Ayan mga idol, at ayan, na libre po to mga idol. Walang <laughs> bayad po to. Kaya naliligo tayo. Ayan, yung gustong maligo mga idol, punta na rito. Ito sa Sitio Dilingdingan. Ayan. Sa bundok, tabing ano po, tabing daan po itong bahay ko. Tabing daan yung swimming pool. Yung gustong maligo po, libre po to. Wala pong bayad. Ayan, tara na po mga idol. Ayan, ito. Huwag na kayo mag-alilangan mga idol. Punta na dito. Wala pong bayad to. Kung sinong nakakita ng aking video, shout out sa'yo. Sana po, paki-share ang aking vlog sa pag ano, cellphone. Thank you so much. Ito, unlimited to ang tubig na dito mga idol. Oh. Hindi kasi sinasara to. Ayan. Lakas oh. <laughs> Kaya kung may panahon po kayo, punta na po dito para maligo, libre po to, walang bayad. <laughs> Ang gastusin nyo mga idol lang, bili kayo sa tindahan ko ng merienda <laughs> lang. Pero libre ito sa pagpaligo dito, libre. Pero sa ano sa tindahan ko walang libre. Bibilhin yung ano mga merienda. <laughs> Mga idol. Tara na mga idol, tara na ligo. <clears throat> Hindi pa masyadong puno to eh. Kasi ano, kahapon pinatuyo ko, nilinisan ko, binras ko para maalis yung ano, lumot. Ayan oh. Ayan, malinis na oh. It's still yummy. It's still good. <laughs> Mong. Hi. Lagi po ako nag-iisa dito mga idol. Pagdating ng mga ano Sabado ng ano hapon, dalawa po kami ni ano dito, ni Mrs., asawa ni Idol. Ayan. Dalawa kami, natutulog kami dito dahil nag prayer meeting kami dito mga idol sa tuwing linggo. Ayan, mga idol.
Kaya yung may panahon mga idol, yung gusto maligo, ayan po. Welcome, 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 welcome po dito. Diba? Inuulit ko po ang ano dito, libre. Ang hindi lang libre, tindahan ko. Bilhin niyo yung ano, merienda niyo. Ayan, tara na. Natutuyo ang piyaw, pero ito hindi natutuyo. Kaso ano, medyo lang siya maliit. Ang haba niya ay ano, lapad niya ay 10. 10. O 10 ang ano niya, lapad niya. Tapos ang haba niya ay ano, 20, 28. 28 yung haba. Tapos lapad niya ay ano, ay hindi, ano lang pala, 5. 5 yung lapad niya. Tapos yung ano, haba niya mag ano, 18. 18 pala ito, 18. Mali. Ayun, tara na. Pero kahit na medyo maliit, basta nakapapaligo tayo mga idol kasi sa karamihan ng ano, walang pampaliguan. Na naliligo lang sa tabo mga <laughs> idol. Eh pag ganito, mai-enjoy mo yung ano, yung pagpaligo mo. Pag sa tabo kasi mga idol, sa tabo di mo enjoy. Pag ganito, sa lumalangoy ka, mai-enjoy. Di ba? It's so yummy. It's so good. It's so yummy. It's so good. It's so good. Good, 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 good. Bulaga! Bawal kasi magsabon dito. Nakakaano, pag nagsasabon ka dito sa swimming pool, mangyari mga idol, ano, babaho yung ano, yung tubig.
May pinagdidrilan naman dyan sa baba. Kasi mahirap pag ano maglinis mga idol. Mahirap magkuskus. Kaya pag ano, pag maligo ka, dito lang, huwag mong lagyan ng sabon. Maganda pag chlorine yun, naalis yung lumot. Yan ang ano, technique dyan. Chlorine ang nilalagay, hindi sabon. Pag sabon kasi, mabaho ang sabon, lalo pag ano, Ajax. Ayan. Pero paligo, ayan, tanghali na. Tapos na akong ano, nananghalian mga idol. Tapos ako kumain, ligo. Tapos mamaya, kasi tapos na ako naghukay. Gumagawa ko ng ano dyan. Naghukay ako ng tinitimbang-timbang ko yung lupa. Tapos pagkatapos kong ano, maligo, mag ano na tayo. Manood tayo ng mga pelikula, tapos yun, tulog na hanggang hapon na yung mga idol. Basta importante nakatrabaho tayo. Nagtrabaho tayo araw-araw. Yan lang ang exercise natin mga idol. Para hindi tayo ma-stress. <laughs> Ganun na. Tapos ano, hindi tayo ma-full moon. Kasi pag hindi pinapawisan, sabi nga nila, pag hindi pinapawisan, ma-high blood. Ayan, napapawisan naman ako araw-araw. Nagtatanim ako mga gulay dito. Ang dami kong gulay dyan sa kasaging. Pag nakikita mo dyan sa mga post ko na iba, ayan, pakitignan nyo lang. At ito ang video natin ngayon. Pakishare na lang po mga idol. Paki-comment. Pag nanonood kayo, mag-comment kayo, mag-share, mag-like. Yun ang ano, maganda. At tapos, yung mga solid followers ko dyan, kailangan mag-comment, mag-share ng aking video. Para, the best. Para sakali, nag-iipon na tayo ng ano dyan para makuha na natin yung pera natin sa Facebook. <laughs> Ako lang na ang requirements natin yung PayPal. Hindi ko pa na set up yung aking PayPal. Ayan, abangan nila pa na set up ko yung ano PayPal na yan. Ayan, ibibigay ko sa inyo pag nakuha ko yung sahod ko. Ayan, pagili ko na tayo mga idol. Ang hirap pa puno to.
Ang hirap mapuno to mga idol. 2 araw bago mapuno to. Kasi ang ano lang dito, ang maliit lang yung ano kasi. Maliit lang yung hose. Ito lang ang pinag-ano niya, hose lang. Maliit. Kaya medyo maluwang siya, mahaba. Tapos ito pa, ito lang ang ano, hose niya. Pero okay na oh. <laughs> Nakaka ano naman, nakakapuno kahit 2 araw mapuno. Kaya yung gustong maligo, mag ano na lang mo dyan. Mag ano lang dyan sa messenger ko para may handa ko yung swimming pool, may linisan ko mga idol. Mag-chat kayo dyan sa akin, sa aking messenger. Hanapin niyo yung messenger ko dyan. O mag-comment na lang kayo dito sa aking video. Kung gusto niyo ano, maligo dito, mag-comment na lang kayo dyan. Mag-iwan kayo na lang bakas kung gusto niyo maligo. At ihahanda ko, lilinisin ko mga idol, lagyan ko ng chlorine para hindi kayo mangati. Diba? Pero hindi naman makati kasi ano to. Laging sa galing sa bukal to mga idol. Kaya ito kung gusto niyo mga idol, ayan, welcome po kayo dito at wala naman po wala po bayad dito ah. Okay lang para makapapaligo naman kayo mga idol. Hindi naman ako ganung tao na diba? Chichirichi, talingbang-bang, alinggin, talagubang. Ayun lang idol, sarap paligo kaya di pag lalo pag ganitong kainit oh, sarap paligo lalo pag may iniinom kang ano, buko o soft drinks na malamig kasi. Kaya dito malamig naman ang soft drinks dito sa akin. Ayan. Kahit bundok ko to, may mga soft drinks na malamig. Oh, yung gustong maligo po dito, ayan, may soft drinks na po dito. Saka may drink. <laughs> Okay. Ayan. Ayan, hanggang dito na lang ating ano, video mga idol. Napahaba natin ang ating video. Thank you so much. Ayan. Bye-bye you.